Gagawin natin upang makaipon tayo ng coins. Punta lang tayo sa mini app at maglalaro lang tayo. Type nga lang po pala natin dito ang human tap. Ayan. Click lang po natin, antayin po natin mag-open. Mas maganda nga pala dito kung load ang gagamitin natin. Then dito, may lalabas po dyan. Ayan. Click lang po natin yan. Then fast forward na po natin. Pag naubos na po yung number dyan sa baba, ibig sabihin po tapos na po ang inyong pagpindot. Then punta na po tayo dito sa susunod na option natin. Doon po natin ilalagay yung pera na naipon natin at kukolektahin natin. Balik na po tayo sa Uno Apps. Ayan. Ay, teka lang, papakita ko pa pala to. Ito yung mga pwede natin pindutin pag marami tayong naipon na coins. Pwede natin ipalit dyan. Ngayon, punta na tayo sa Uno Apps. Papakita ko sa inyo kung paano iswap ang nakuha natin points. Punta lang kayo dito sa baba, sa kaliwa, sa swap. Then, pindutin nyo yung hub. Ayan. Swap nyo lang. Bye-bye! Paalam!